Samantala, sa halip na matuwa ay nadismaya pa ang ilang residenteng nakatanggap ng ipinadalang food packs ng pamahalaan. Ito'y dahil sa bulok na umano ang natanggap nilang mga pagkain. Kaugnay niyan, makakausap natin ang ating correspondent na si George Hallare live mula sa Albay. George.
Naya, magandang hapon po sa inyo. Nandito ako ngayon sa Anislag Evacuation Center dito po sa Daraga Albay. At ito'y kaugnay ng ipinarecall ng camp manager ng Anislag Evacuation Center sa bayan ng Daraga Albay ang 21 sakong relief goods na bahagi ng tulong na ipinadala ng Pangulong Noynoy Aquino kahapon sa pamamagitan ng food caravan na tulong sa Mayon evacuees. Ayon sa ulat, nagreklamo ang ilang mga evacuees nang makatanggap sila ng bulok na umanong mga sardinas na binuksan nila at iba pang pagkaing dilata. At pati yung noodles ay expired na umano. At kausapin nga mo natin, ano po yung natanggap po ninyo? Ano po yung natanggap ninyo?
Yung anim pong noodles, may sardinas po saka ini mga assorted canned goods, saka may bigas na dalawang pack.
Ano po yung may diferensya na po?
May diferensya po yung noodles namin na Lucky Me, expired na po, September 14.
Okay, thank you po. Ano pangalan po ninyo?
Shirley Madrigal po.
Ayon sa ulat, Nea, nagreklamo ang mga ilang evacuees dahil nga po dito sa problemang ito doon sa mga ipinilang mga relief goods mula dyan sa Metro Manila. Subalit nakatanggap din ng ulat sa bagay na ito si Albay Provincial Safety and Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daep. Subalit ayaw niya nang sumagot sa isyong ito. Dapat umanong sumagot dito si DSWD Regional Director Arnel Garcia dahil sa kanila ipinagkatiwalang pamahalaan ang ipinadalang libo-libong food packs para sa mga evacuees. Maging si Provincial Social Worker Officer Yolanda Guanzon na attached sa Provincial Government ng Albay ang umalis sa kanyang opisina at tumangging sumagot hinggil sa isyong ito. Mula dito sa Daraga Albay, George Hallare, Eagle News.
George?
Go, go.
George, gaano karami yung mga food packs na nabubulok? Lahat ba nung ipinadala dyan expired o meron lang mga iba na lumampas na doon sa tamang dapat ay makonsume nila yung mga produktong ipinadala dyan?
Dito sa initial ko pong pagkipag-usap sa ilang mga evacuees dito ay may mga ilan lang na mga dilata, pero doon sa initial kong nakalap na ulat ay parang 21 sacks na bumagsak dito sa Anislag Reset o Anislag Evacuation Center ang pinarecall ni Principal Harry Mayor upang palitan. Subalit maya-maya at makausap natin itong si Principal Harry Mayor, yung camp manager ng Evacuation Center ng Anislag Daraga Albay, hinggil po dito dahil nga po may ilang mga problemang nakita sila doon sa mga ipinakitang mga relief goods na mula dyan sa national government, lalo na itong mga noodles at ilang mga dilata.
Iyan namang mga yan ay nakita bago pa makonsume ng ating mga evacuees dyan o meron pa bang iba na nakapagluto pa at nakain pa yung iba ng hindi napapansin na expired na yung mga ipinadala nga produkto sa kanila?
Ayon po dito sa kausap natin, ganyan nga pa lang, andito po sila nakikinig. Buti na lang po at nakita nila na may mga problema kaya't hindi na po nila iniluto at agad nilang ipinarating sa kinaukulan at ipinasuli po itong mga relief goods na nandito po sa kanila.
Okay, antabayanan na lang namin, George, yung mga susunod mo pang pag-uulat hinggil doon sa magiging aksyon naman ng kinauukulan dyan sa binabanggit yung mga expired na produktong naipadala sa mga evacuees dyan sa Albay. Maraming salamat.